Scalp micropigmentation, ito kasi yung para siyang tattoo na para siyang buhok. Yung part ng ulo mo na makikita at wala siyang buhok ay magkakaroon siya ng para bang buhok na bagong ahit. Kaya naman hindi ka na magmumukhang panot. Ganun yung gusto mo, di ba? Mukhang paubos na talaga ang buhok ko. Medyo malapad na kasi ang noo ko. Biro pa nga ng iba, parang paliparan ng araw ng eroplano. Kaya nga nung minsan nagla-live kami, nag-comment, sabi, panot. Grabe naman itong si boss, huwag ka mag-alala, doon din ang punta mo, magkikita-kita rin tayo. At dahil nga dyan ay napunta ako dito sa Soul Skin Studio. Alam mo ba yung scalp micropigmentation? Isa kasi sa mga ino-offer nila. Dito nga pala yung pwesto nila sa may Shoes and Tattoo, sa may Caltex harap ng S M Baliwag, Bulacan. Kaya sa mga katulad ko na nauubos na rin buhok at tinatawag na panot, huwag ka nang malungkot dahil may solusyon na sa napapanot mong buhok. At siya nga pala si Sir Joseph, siya nga pala yung mahusay na tattoo artist dito. Ang pogi, no? Parang ako. At pagpasok nga sa loob, nakita ko ang daming sapatos. Nagbebenta rin nga pala sila ng sapatos, kaya nga Shoes and Tattoo eh. At kung gusto mo naman makita yung mga sapatos na binibenta nila, bistahin mo yung page nila. Ito oh, yung Sneaker Papi. Makikita mo dyan yung iba't ibang sapatos na binibenta nila. Baka yung gustong gusto mong sapatos, dyan mo makita. At syempre, bago magsimula, nagkaroon muna kami ng maiksing interview. At pinaliwanag niya sa akin kung ano yung gagawin, kung gaano to katagal at ilang session to ginagawa. Yung ganito raw kasi, dalawa hanggang tatlong session daw to. Pero madalas daw sa pangalawang session pala, nagiging satisfied na yung mga kliyente niya. Paliwanag ko nga lang pala sa mga di nakakaalam, yung nga palang S M P o Scalp Micropigmentation, ito kasi yung para siyang tattoo na para siyang buhok. Yung part ng ulo mo na makikita at wala siyang buhok ay magkakaroon siya ng para bang buhok na bagong ahit. Kaya naman hindi ka na magmumukhang panot. Ganun yung gusto mo, di ba? Kasi ako sa totoo lang, kaya ako lagi nakasombrero. Tinatakpan ko kasi malapad kong noo para kasi hindi ako komportable. Wala lang, basta ganun pakiramdam ko. At pagkatapos nga may paliwanag, ay nagsimula na kami kung ano yung mga dapat gawin. At pagkatapos nga, malagkahan niya muna yung pinakasentro ng aking noo. At pagkatapos nga, nilagyan niya ng marking yung aking noo. Bali, ganito kasi maging kalalabasan niya pagkatapos na yung proseso. Biruin mo yun, no? Ang layo na pala talaga narating ng noo ko. Ayan, bali ganyan magiging itsura niyan. Ayos ba?
So bali ito yung tinatawag na S M P or uh, scalp uh, micropigmentation. So it, bali ito yung magiging uh, sagot sa mga napapanot na yung buhok. So yan, bali ito yung ano, at natawag na hairline. Ito guide niyo sir para pagmukha siya talagang ano ta, uh, tawag doon, uh, may mga buhok tayo. So ano pa lang yan ha, yan pa lang yung uh, guide. Abangan yung magiging resulta na to.
At pagkatapos na mag-prepare na si Joseph, ay sinimulan na rin niya yung paglalagay ng mga foundation. Sa first session kasi, foundation lang muna. Ito yung nilagyan niya muna yung part ng ulo mo na wala nang tumutubong buhok para mas magmukhang makapal na siya at para may tumutubong bagong buhok at hindi ka na mukhang panot. At sa unang session nga pala ay hindi mo masyado makikita yung resulta kasi nga ay foundation pa lamang siya. Pero mapapansin mo na parang nagkakaroon ng hairline yung buhok mo at mapapansin mo rin na parang may tumutubong mga bagong buhok, yung parang bagong ahit. At napapansin nyo rin ba na parang hindi gumagana yung mga tics ko habang tinutusok yung ulo ko? Naramdaman ko rin kasi yun, yung parang narelax ako habang tinutusok yung ulo ko. Ilang beses ko na rin kasi napansin nyo na parang narelax ako sa mga tusok ng karayom. Kaya nga iba sinasabi nila, paano raw natatuan kung gato kalikot ang katawan ko? Sabi ko nga hindi ko rin alam eh. Basta ganun kasi pakiramdam ko na para bang nare-relax ako kapag tinutusok ng mga karayom yung balat ko. Siguro nga tama yung sabi nila na baka makatulong sa akin yung acupuncture. Ay ano? Acupuncture. Ay ano ba? Acupuncture. Ay tama ba? Acupuncture. Paano ba?
Acupuncture, acupuncture. Ah, basta ito yung may karayom na madalas mga Chinese ang gumagawa nito. Yung may mga binabaon na karayom sa katawan mo. O siya, balik tayo dito sa ulo ko. O ayan, hindi na siya makintab tignan, para siyang bagong ahit na lang. At sabi nga pala ni Sir Joseph, yung ganito raw kasi isa hanggang dalawang oras ang proseso. Depende raw sa kaso ng buhok mo. At kung sasabihin nyo nga pala kung masakit, para sa akin hindi naman siya masyadong masakit. Pakiramdam ko kasi para siya may kumakamot na madiin sa bumbunan ko. Pero sa bagay, magkakaiba sa tayo ng pakiramdam. Siguro depende sa tolerance mo sa pain. Pero syempre, walang masakit pagka gusto mo. Kaya nga, di ba sabi ng matatanda, kung gusto mo maglandi, tiis hapde. At ito na nga pala yung finish ng first session. Hindi pa gaano kita yung resulta kasi nga sa first session, foundation pa lang talaga. Pero kung titignan mo siya na malapitan, parang meron siyang buhok na bagong ahit, tsaka makita mo na rin yung hairline niya. Mga dalawang linggo daw bago gawin yung second session. Pero depende raw kung gaano kabilis mag-heal yung mga tattoo sa ulo mo. Sa pangalawang session daw kasi makikita yung talagang resulta. Pero may mga ibang kliyente nga raw kasi na maabot na hanggang third session kasi mas gusto raw nila na mas dark yung kulay ng buhok nila. Kaya ikaw, depende naman sa'yo kung ilang session ang gusto mo eh. Kaya abangan mo muna yung magiging resulta nito. Alam mo ba na sobrang excited na talaga ako kung anong kalalabasan nito? At syempre, shoutout nga pala kay boss ng Sneaker Papi. Kita mo yan, may pasapatos pa sila oh. Ultra Boost yan, baka Sneaker Papi yan. Solid talaga dito mga papi at yung mga product nila, quality talaga. Kaya ano pang inaantay mo? Baka naman kung saan ka papunta ng punta tapos yung inahanap ng sapatos dito mo lang pala makikita. Kung nalalayuan ka naman at tinatamad kang pumunta, huwag kang mag-alala, meron silang link sa Shopee. Pwede ka mag-order doon. O ano pang inaantay mo? Check out pa rin sapatos na gustong gusto mo. At dahil nga tapat lahat ng S M Baliwag, doon na kami dumiretso para mananghalian. At marami rin pala ang mga followers dito, mga kaibigan natin na sumusubaybay sa aking mga video. Nakakatuwa naman, no? Yung may napapasaya kang tao kahit sa simpleng pagpapalitrato. At pagpasok nga namin ng S M sa bungad pa lang ay nakita agad ni Sinag yung Ambika. Matik na yan, hindi niya na pwedeng palampasin yan. Kaya naman pagdating sa loob, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi niya alam kung anong uunahin niya. Ang luwang kasi ng Ambika dito, ang daming pwedeng paglaruan ng mga bata at ang dami rin activity na pwede silang magawa at pwede ka rin manood dito habang nag-aantay ka. Kagaya ko, para nasa bahay lang. Kaya try mo rin dalhin yung mga chikiting mo rito kapag nagawi ka rito dahil sigurado ko sa'yong mag-e-enjoy ka dito.
Yeah!
O, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Pero teka muna nga pala, pakita ko nga pala sa ulo ko after ng isang linggo. O siya, abangan may resulta sa next video ng second session.